Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon nga po pala ay ako po ay mamamalingki muna at bibili po ako ng uulamin po namin uli ni Janjan ngayon pong hapon. Maraming maraming salamat po pala sa inyong patuloy na pagsuporta. Sana po ay pa-like, share, and comment na rin po at huwag po kayo mag-skip po ng aking mga ads. Yun po ay napakalaking tulong na po sa aking pamilya, lalo na po sa aking mga anak. Maraming maraming po salamat sa aking mga silent viewers, viewers, subscribers, at sa aking po mga sponsors. God bless po. Ngayon po ay naglalakad na po ako dito po sa may iskinita. Marami po akong kuno. Nay na, yung baby hair. <laughs> Gawa po ni Ella. Pag ako po minsan ay nahahawakan ng buhok ay nasasabunutan po ako. Kaya bago pa lang po linatubo yung ibang buhok. <laughs> Ako po yung narito na po sa may sa may kalapit po ng palengke. Ako po ay narito na po kaagad sa may tulay po ng Bantilan. Yan na po yung palengke. Sobrang init po ngayon. Dito po yung maraming isda. Yan po yung marami pong tilapia. Bayan po. Marami pong katitilapia diyan. Saka po dalag. Bago po ako bumili ng ulam, ako po muna ay kakain po muna ng habhab. Ito po sa may habhaban. Kain po tayo. Ito po yung habhab. Akin po lalagyan suka.
Ubos na iyo?
Kain po tayo.
Ihawak ko, hindi pa ubos. Bigyan ko lang kasi ng kapasok ng libo. Ang linggo. Balot yan sa pagkain. Lagi naman nasa akin si Prince. Kaya, Lagi pa rin nakaulam ng mga bata. Tawag dito. Baka yun ay hindi pa, hindi pa ubos. Isang buwan ko yun. May tabi pa ako. Ba't nagutang pa? Hindi ko ano. Lagi inisip yun sa mga pagpasimula ng bahay niya, kahit na ang... Bakit kahoy?
Wala na. Tatapusin.
Ay,
Yes.
Ay, tapos ito ba yung kubo?
Kain po tayo.
Kaya ako inuutang-utangan ko baka anak ko, kaya pala ko yung pera, sabi ko din nakautang. Pagsusulong sa akin sa September, ha? Nagtataka nga din ako bakit gusto ko dyan. Anong pera ko? Baka nag-order na nag-order na tayo sa kubo. Baka sa susunod, nag-order na nag-order ng gamit ng kami. At na pinag-order ko mga eh. Ay, oh. Ay, tres isa, di isang trenta. Minsan may lagi na sa akin. Sa akin nila, sa kanya, simba ako, sa kanya sabi ko sa iyo nagagat, para kay pasanay. Wala na kayong pera sa kutob mo.
Wala, wala, wala. Inuutangan ko ngayon, wala daw siyang pera.
Wala, napakabilis, eh, ano lang ngayon.
Mabilis, nasa ano.
Eh,
Hindi pa naman siya nagbabayad ng bis, wala pa siyang kuryente.
hindi, hindi naman siya nagbayad ng monthly bill sa akin. Eh, kaya na ibigay man na niya, siguro na umalis na.
Wala pang ulo.
Ulo? Hindi talaga marunong maghawak ng pera, yan kasi.
Malamig lang. Sabi, mabilis, nabibili ako din.
Kaya, baka yung may binabayaran eh kayo.
Kahit lang may binabayaran eh, hindi mauubos ang ganayon.
Dadalawa na, halos ay sa akin naman nakatira si Spencer eh. Yung mga bata pa rin yun.
Ang pera ko.
Sabi ko ako,
twenty-five lang.
sabi mo, sabi mo, isang daan na ulit magpadala ang asawa mo. Bibigyan ko lang siyang tatlong libo monthly. Ay, yeah, weekly. Kaya ngayon titinda.
Sabihin mo yun, sabihin mo kang pang
Tapos na po kaagad akong kumain po ng habhab. Busog naman po agad doon. Ako po ay pupunta na po doon sa may talipapa po at bilihan po ng isda. Magtitingin po ako ng isda doon. Ito po yung mga tindahan po ng gulay, papo prutas. Mahigit malapit lang po kami sa palengke. Yan po, ako po muna magtitingin po ng mga isda. Yung mga isda ang tinda.
Hindi ako bilan mo. Hindi ako bilan mo. Asan pa naman lo? Bili na.
Kakaunti po yung mga klase po ng isda ngayon tinda. Ganyan na lang po bibili kong isda. Maganda po dito ang tindera. <laughs> Pat ako po na may nabili po ng tinapa. <laughs> Kay Cecil. <laughs> Saan mo na? At si inay pinagpapabili po ng tinapa. Ulamin daw po niya. Ito po yung tatrabaho si Cecil. <laughs> Sige, ito na. Tinapa girl. <laughs> forty pesos lang ang meses, ano eh.
Dalawang guhit naman iyon.
Pamilyado na po yan ay. <laughs> Kahit wala pa eh.
Hindi po. forty-four.
Kay Sis, kay Cecilia tayo.
Ayaw sumak.
<laughs>
Ayaw sumak.
Bahala ka.
Si Ate, hindi siya.
Dito na po kayo bumili kay Cecilia. <laughs> Yan po, at ako po ay nakapamili na po ng aming ulam. Nagbili na po ako ng isda, saka po yung gulay. Saka po nagbili na rin po ako ng asin. Pinarato na po sa malapit po sa amin. Yan guys, at ako po ay narito na po sa amin. Ito na po yung akin pong biniling isda. Ako po ay magluluto na. Kami nga po pala dito po sa may labas po ng bahay po namin nagluluto. Nilipat po namin ni Jan Jan yung lutuan namin at doon po sa loob ay maliit lang po ang space. Yan po, at ako po ay maglilinis na po na itong isda. Binili ko po ito doon po sa aking kabady. Akin po isisig ang po si Janle. Sibuyas, anak. <laughs> Sibuyas.
Sabi mo kamatis.
<laughs>
Eh, hindi ito kamatis. Kamatis eh.
Ay po, aray pong pansig ang, ha?
Mama, wala nang sibuyas. Wala nang sibuyas.
Wala na?
Wala nang kulay purple. Sibuyas yung purple. Dikit ko.
<laughs> Yan po, at meron po tayo ditong kwan ah, pichay. Pichay po baga, mustasa. <laughs> Pichay po yata ito. Saka po meron lang pong siling lara, dalawa. Saka po isang kamatis. Nagtitipid po at aba ay sobrang mahal naman po ng mga gulay ngayon. Saka ito na po yung isda at nalinisan ko na po. Natanggalan ko na po ng hasang. May po at mga sariwa po siya. Yan po at ako po yung nagsaklang na po na yan tubig. Ako na po ilalagay po itong ating sibuyas. Ilalagay ko na rin po itong kamatis, saka po itong sili. Ako na po munang papakuluan. Ako po ay meron na din po sinaklang po na sinaing. Diyan po kami nagluluto po ni Janjan. Tinabingan po ni Janjan ay ang yero para po hindi po hanginin niyang apoy. Maraming salamat po pala sa mga patuloy po na sumusuporta po sa aking mga vlog. Kahit po kakaunti po ang nanonood sa akin ay okay lang po, masaya naman po ako at meron pa rin po nanonood sa akin at nagtsatsaga. <laughs> Huwag po sana kayo mag-i-skip po ng aking ads para po ako ay makasahod na po. Ako po hindi pa po nakakasahod at kakaunti pa po yung akin po naiipon. Hanggang ngayon nga po pala ay kwan ah. Sobrang sakit po na aking mga ganito ah. Yung lalo na po yung leg, hirap pong lumingon pa ganito ah. Gulping sakit po. Hindi ko po alam kung bakit. Saka nakaraan naman po ay namaga naman po yung aking kwan ah. Yung aking mukha. Pati ganito po ah, sa ganito ah. Maigi po ngayon at hindi na po. Kung ano-ano lang po nasakit. <laughs> Kaya po ilalagay ko na po itong mga isda po na aking po nalinisan. At ako po ay magsisigang na. Sasaklang ko na po. Kuluan na po siya. Ito na pong isasaklang. Yan po at lalagyan ko na rin po na itong asin. At maluluto na po siya. Yan po at luto na rin po itong aming sinaing. Yan po at luto na po yung isda. Ay ilalagay ko na po itong kaunting gulay. Para hindi po malasbog ay panghuli po yung gulay. Ito po ay luto na agad. Dali na po. Antay ko lang po si Janjan. Ito po yung ulam po namin yung hapunan.
Kain na po tayo. Ako lang po dito sa bahay mag-isa. Kain po. Kain-kain lang po ako dito. Ako lang po mag-isa dito sa bahay. Si Janjan po yung laging wala. Masarap po pagka ang ulam ay sariwa. Sana po wag po kayo mag-skip ng aking mga ads. Thank you po ng marami sa inyo. Si Lord na po ang bahala po na magbalik po sa inyo sa inyong mga kabutihan. Saka po sa mga tumutulong po sa amin. Lalo po sa aking mga anak. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon nga po pala dito ay kuwan ah. Paggabi na po. Masarap po itong isda at sariwa po siya.
Sabayan na po ninyo akong kumain para po ako may kasabay. Sabayan na po ninyo akong kumain para po ako meron pong kasabay. <laughs> Hindi na po ako basta-basta nakakapag-vlog doon po sa bundok. Gawa po ng dalawa po ang aking baby. Si John Tony po, saka po si Ella. Eh, si John Lee naman po ay napasok po lagi. Ako po ang naghahatid sundo kay John Lee. Kaya po di ko na po magawang pumunta po ng bundok. Pagkasama ko lang po si Nainay, saka lang po ang nakakagala. Hanggang dito lang po mga buddy. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy po kayo. See you in my next vlog. Bye-bye!